Maghintay kayo. Titimplahan pa ng Boss William. Ni Boss William yung pagkain nyo. Ingay! Ito yung mga si Musang, ang mga bago na yung pusa. Ayan, si Tiger. Ito si Bang. May extra. Sama daw sila sa video, guys. <laughs> Tapos, lalagyan niya ng darak. Ang gabi na niluto niya kanina. Darak yan, guys. Tapos, lagyan ng tubig. Halo-halo na yan. Ibigay niya na yung pagkain. Doon sa kay Bornok na barako namin. Barakong baboy. At dito naman sa isa. Ayun o, yung pagkain mo. Ayan. Dito naman sa isa.
Yan.
Lalaki. Ay, babae pala. Bagong magiging inahin yan, guys. Babae pala yan, guys. So, wait. Wait ka lang sa iyong pagkain.